Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughay may dilagang tula at awit sa paglayang minamahal Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning Ang bituwing na araw niya kailan pa may di didilim Lupa ng araw ng walhat pagsinta Buhay ay langit sa piling mo Aming ligaya na pag may mga api Ang mamatay さよ。